Simpleng buhay, simpleng ulam. Kain lang po, idol. Sarap yan palisan ng tuyo. Oo nga, idol eh. Good evening. Maraming salamat. Ngayon lang ako nakabalik sa TikTok, no? Ngayon lang ako nakapag-reply sa mga comment nyo. Nakantok ko trabaho, guys. So, karating ko lang ng ano, ng work, 10 o'clock na ng gabi yung out. Yun. So, dahil out ko na, idol, nagtinapay na ako sa pag, ano ko, idol, sa pag, atag dito, sa pag-uwi ko gabi na. So, 1 o'clock man ulit bukas hanggang ano, hanggang 10 bukas, 1 to 10. So, galing ako kanina, idol, sa dagat, no? Naligo ako. Umalis kami doon kanina, mga 4, 5 o'clock, madilim pa. Doon sa may tag dito, sa may bahay. Tapos pumunta kami ng dagat. After namin ng dagat, siguro mga 5, madilim pa. May dala kami pansit, loaf bread, tsaka hotdog. So, niluto namin kagabi. Pagdating doon sa ano, sa dagat, akala sa una, ano lang, konti lang yung nakano doon, naliligo. Pero ang iba doon kasi may mga tent naman. Di nakapagpahinga sila. Siguro yung iba doon nag-overnight. Nung huli, nung yung iba nakapag-overnight na doon, eh, kinabukasan na ako talaga. Kinabukasan na lang kami nakapag ano, kinabukasan na lang kami nagtag dito. Yung iba, umuwi ng Maynila o iba-ibang lugar. So kami, saglitan na siguro mga 3 hours siguro. After naligo, umuwi na rin. So idol, maraming salamat and God bless. Salamat din dito sa pag-comment sa TikTok ko, no? Ganun talaga. Kung medyo budgeted, budget-budget muna. <laughs> So thank you and God bless, idol. Maraming salamat sa panood dito sa TikTok ko. Bye-bye. And subscribe mo din YouTube channel ko. Bye-bye.